Oh my God. Oh. Oh my goodness. Oh my God. Oh my goodness. So, ayun guys. <clears throat> uh, pininturahan po natin yung in-order natin sa Lazada. Uh, nakikita nyo naman, hindi po siya kasukat. Kaya dinala po natin sa ano, sa paggawaan sa may ano, sa may auto shop. Doon natin pinapabawas at pinadugtungan. Papakita ko sa inyo guys. <clears throat> Ayan, ito po siya. Pininturahan natin. Ito yung ano, pinutol yan dito kasi kapos nga siya doon sa side mirror. Pinadugtungan natin, pinapagawa natin paraan. So ngayon pinapinturahan ko na ng Pylox kulay black. Ayan, ito po yung order natin, carbon Astig and ring. Ayan, order po natin to sa Lazada. Ito yung side mirror, napakaganda, napakalupit. Kita nyo naman. Ayan. Yan po yung side mirror natin. Mamaya papakita ko sa inyo kung may kabit na, pag nakabit na to. Dito, yan. Nung in-order, nung in-order ko sa Lazada, yung bracket na yon, hindi magkasukat dito. Dito at saka dito. Hindi umabot, hanggang dito lang. Hanggang dito lang guys, hanggang dito lang, at saka hanggang dito. Ang ginawa ko, dinala ko sa ano, sa auto shop sa may weldingan. Pinagagawa ko di, pinagawa ko doon kay Bay. So ngayon, uh, okay na, kasya na siya. Mamaya ikabit natin guys.
Pag naikabit na, papakita ko sa inyo. In-order ko yan sa Lazada, nagkakahalagang nine hundred seventy-one binayaran ko. Ayan. Ito yung bracket niya. Ayan yung bracket niya. In-order ko sa Lazada, ano siya eh, long. Long na yun ha. Ibig sabihin pag long, ibig sabihin mahaba. Eh, lalo na pag short. Ayan. Ayan yun. Ang ginawa natin nung pagkatapos ng welding, ayan, nakikita nyo na pagkatapos ng welding, pininturahan ko na. Pagkatapos ng pintura, patuyuin na natin saglit at para maikabit na natin. Mamaya ipakita ko sa inyo pag naikabit na yon. Huwag nyo pala kalimutan, paki-like at subscribe sa ating munting YouTube channel dahil malapit na po tayo mag four thousand K. Ayan, mamaya, napaka-astig po talaga to. Ito po yung lagay nating phone. Ito, matagal ko na ito in-order din sa Lazada ko rin ito binili. Ah, hindi ko pa naikabit. Yan, ang susunod natin bilhin yung charger ng charger ng cellphone. Ito yung ano natin, on off ng L E D. Yan. Huwag nyo pala kalimutan, share, like, and subscribe sa ating munting YouTube channel. At syempre ito yung luma. Itatabi na natin to. May tatapan okay mura. Oh. Ibig sabihin okay mura, mura lang siya. Okay mura, di ba? Salitang Japan, okay mura. Okay lang daw dahil mura. Ayan, papakita ko sa inyo mga guys kung okay na. Pagtapos na to, tuyo na kaya to? Patuyo natin ng saglit, mga ilang minuto, mga thirty minutes o forty-five minutes. Yan. Pag natuyo na, di, papakita ko sa inyo mamaya pagtapos na. Ito po yung binili natin pintura. Kulay black. Original brand since nineteen sixty-five. Kulay black po siya. Busni. Bus ini. Busni.